Mga idol, magmamadali kami. Pupunta na kami dito sa ano. Ito, bago magtanim ng ano, mga, yan, mga, oh, i-shout out nyo na yung, yan,
Shout out sa taga Bicol. Oh.
Yan, oh, yung ano, yung bagong dating, saan?
Yung bagong dating.
Anong pangalan mo?
GM, boss.
Ha?
GM.
G?
GM.
GM. O, itong si ano?
Roger po.
Ha?
Roger.
Ano, ano na?
Roger.
Roger. Ah, wala.
Si Naruto po, boss.
So, si, ano pangalan to?
Boy Bale.
Boy Bale. <laughs> Boy Bale talaga, ha? Boy Bale to.
Boy Kalbo.
Si Boy Kalbo nasaan?
Boy Kalbo.
Ayan, o, ikaw, ano pangalan mo?
Boy Negro. Boy Lutang.
Boy Lutang. O, yung nangangamera, ano pangalan niya? Playboy. <laughs> Playboy, ah. Playboy po si Rudy Boy, ang nangangamera. Naggigisa kami ng... Pirito tayong galunggong, ha? Ha? Shout out nyo na, habang na, sabihin nyo, nandito na kami, mama, kanyo. Sabihin nyo.
Shout out sa jowa ko dyan sa Goa.
Aba, talaga, maraming jowa.
Kasupog naman kami.
Sabihin nyo, ano, mama, sabihin nyo, mama, papa, kanyo. Nandito na kami kay Idol, lagi kami tinuturuan yung nandito kami, pumunta kami rito para maghanap buhay, hindi uminom at makipag-away, kanyo. Ha? Sabihin nyo, hoy.
Sabihin nyo.
Para padala yung sahod namin, padadala namin, ipasabong niyo, huwag niyong pasabong, kamo. <laughs> No. Halos lahat sila, maraming manok eh, mga tatay nila eh. Ikaw, Boy Bali. Si Boy Bali, nagkaano lang yung pinsan niya, ano raw niya, malayo na sa pinsan, apelyido lang, pinagbali na naman. Ah, yung pinsan mo, sabi mo, pinsan mo ba yun?
Hindi pa ako nagbabalik pa.
Oh, hindi raw. Oh, sabi mo na ano yung pinsan mo. Ang galing mo maganda.
Makinis.
Ayan po. Madami kami ginagawa dito. Lahat kami nagtatrabaho. Ayan. Pagka konti, ipon ng pasahog natin, tsaka konti sardinas para magkalasa. Anong ulam nyo kagabi? Ha? Ah, dinuguan. Tsaka?
Tsaka gulay.
Gulay, pinakbet, ano? Yan, pinadalan ko sila eh.
Sarap yun.
Masarap, ano? Yung dinuguan, masarap, ano?
Oh, sarap.
May birthday po sa amin. Eh, pinanguha ko sila. Ha?
Hindi masarap.
Hindi masarap, ah.
Kami may
Ah, hindi. Ah, hindi, marami pa doon. Marami pa doon, marami pa.
Nakapila ako sa korte.
Ayan, oh.
Hindi mo natikman.
Ah, pila. Ayan po, pagkatapos namin magluto rito, diretso na kami sa bahay. Good morning, good morning. Sibuyas, maraming sibuyas, maraming bawang, mga idol. Luluto natin mabilis. Bagoong, alamang bagoong, konti. Luluto, konti. Mabilisan lang.
Natin, hindi tayo maglalagay ng ano dyan, ha? Hindi tayo maglalagay ng tubig. Sasabaw mag-isa yan. Ang pagkuha kita. Luto tayo ng munggo. Ay, ano, galunggong. Ay, hindi na. Sardinas na lang kita. Lalagay na natin yung unang pesa yung katawan. Marami yan. Lalagay tayo paminta galing kay Romano. Paminta. Marami paminta. Sardinas pa yan. Huli na lang yung sardinas. Isa lang yun. Galunggong, mga idol. Napakasarap. Morning, good morning. Yung hipon, mga idol, ito. Ito ko na lalagay muna. Nahuli, mga idol, dahil yung paminta yan. Daming ano, pesa yan, oh. Malasa po yan. Ito, lalagyan ng ano yan. Yan ang magsasabaw. Mamumula-mula yung sabaw niya. Bawang yan. Tatapunan natin. Lagay natin yung ano.
Hipon.
Hindi. Ayan, oh, dami. Dami niya. Masarap yan. Masarap, gulay. Maraming ano, maraming, yun. Ito po yung dahon ng pechay. Dami. Magtatanim pa tayo doon ng ano, tingnan mo yung laing at saka magtatanim pa tayo ng maraming ano.
Ano? Tatanim pala tayo ng mais.
Ha?
Mais.
Mais, oo. Meron, may tumubo na eh. Tsaka ano, lahat to, tatanim natin para marami tayong ani. Ilalaga tayo. Pagka may tinanim, may ani mo. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo. Di naman makatayo, di naman makaupo. Halina, halina, mga kalina. Upang tayo'y magsipag-ingat-ingat. Magpanibago tayo ng lahat para sa araw ng yan. Uy, ano yun? Pechay, mga. Kung may rayuma ka sa katawan, hindi ka pwede, sasakit ang kamay mo. Malaman na. Wala na yan. Dalawa pa sardinas. Lagyan natin. Huwag mong papakita yung sardinas. Baka makita yung pangalan. Akala nila i-endorse natin.
Ma'am Kat, pipirma na kami ni Ma'am Kat, yung manager namin, sa after ng ano, pagdating namin galing Japan. Yan o, yan ang ipon. Lalagay pa tayo ng sardinas, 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 para masarap. Lahat yan masarap yan. Sardinas, yan. Ganda. Alawan natin yung sardinas. Yan. Manyaman. Ayan, di ba? Mahal, masarap. Good morning, good morning. Sa mga idol, yun po yung dati namin kulay. Ayan, hanggat hindi ko nakukuha yung matte na pong kulay. Yan, yun siguro, yun na yan, ano, yun, oh. Kasi para magkamukha, halos magkamukha yun dito. Itatapal natin dito, at saka yung doon, ito. Tapos dito maliliit na, ano dito, tubular. Ito malaki para kita po yung loob doon. Ito muna tayo. Ganyan lang. Ito po yung ginawa ni Ryan. Ayan, oh. Para po, tapos ito, tingnan niyo po yung light gray niya. Yung light gray niya, kung malayo ka, para po siyang ano, para siyang, ano ba yan?
Fiber.
Fiberglass. Yan po, para fiberglass pag lumalayo ka. Tapos lalagyan namin ng halaman dito. Tataas pa to, ah. Pogi! Tataas mo pa to, ano? Ito, tataas mo to. Kamukha nito yung plumback. Lalagyan ko mga halaman, ano. Ano, ayan, ano, nag-iisip ka ng kaldero. Ayan pala, ayan. Tapos, pagka po naglalagay tayo ng tiles, mga idol, patanggal natin yung ano niya, yung pinaka parang polvo. Anong tawag doon?
Langis.
Pulbos, pulbos, yung puti. Para po didikit yung ano, kahit na hindi mo nalalagyan ng epoxy tsaka alambre. Ito, tataas natin to. Pag-ikuha mo na yung taas, kahit nakalahati nito, para magka-bordilyo. Tapos taas, hanggang doon na sa bakod na yon para yung lagyan natin ng halaman. Kasi alis ako eh, baka para alam nyo, ano. Ito, tignan mo to. Yung tignan mo yun. Yung ginawa kong yun, dati maliit na ganito yan. Maliit yung ano niya. Ngayon, pinalaki ko po para magka-sense siya. Yan, tapos dito salamin. Salamin yun dyan. Tapos yung nakakagawa natin na ano, tiles hanggang dito yung nabili ko. Dito gawa na lang tayo. Tiles at saka ano, wash out. Ano. Ito po yung kisame niya. Yung kisame niya, at itong kisame ito, halos magka-match-match siya. Pero ito, paputi ito, ah, puti. Puti ang ano niya. Tapos ito, halos ganun din. Medyo ano siya, para magterno-terno ang pagka, ano niya. Tignan natin dito sa likod. Tapos yung mga tiles na binili ko, ito, kung paano yung guhit mo doon, ganun din ang guhit mo dito, ano?
Huwag ko na pa-plasterin yun, no, kagad, sir. Lagay ko na kagad ang tiles. Para
Ayan, tignan nyo mga pagkagawa, mga idol niya, na palatada pa lang, talagang makikita mo na yung galing ni Pogi, pero yung dalawang araw siya dyan.
Hindi, hindi, dapat tumatawa tayo pagka umaga. Ito po yung pinaka, ano, sliding niya. Ito yung pinakagarahe niya, mga idol. Ito po, kulay ito. Kulay puti ito, Ryan. Tapos ito, kung anong kulay nun, ito yung kulay niya.
Okay.
Para lulutang siya. Tingnan niyo po yung garahe niya, maluwang. Maluwang ang garahe niya dito. Mag-aalaman ako dito, maglalagay ako ng mga halaman doon. Ito, <laughs> papasit. Pogi! Pogi!
Step.
Pogi! Pogi! Ito po, ito. Nakasinta to. Ito, halika rito. Tayo dalawa ni Fred para ano. Alam niyo, pa ako. Ito naman, para maliwanag po, lalagyan ko ng ano to, glass block.
Glass block.
Glass block. Halika rito.
Oy, flat ko na yun, oy. Ma-flat na itang ka rin.
Ah, oh, flat na lang yan, flat na.
Okay, itang poste na
Kaya, kaya, dito muna, dito muna kayo, dito muna kayo. Ito, naka, ano siya dito, no? Nakasinta.
Oo.
Wala yung lababo dito para hindi nakikita yung lababo. Hanggang dito siya. Hagdanan dito. Tapos yung lababo niya, dyan, para pagka nag-ano sila ng basahan, para naglilinis na sasakyan. Hindi naman, hindi sila nakikita doon na nag-ano ng basahan. Yan, yan, yan. Hanggang dito yan, ano, para makita nyo. Tapos ikaw, Fred, yung lahat ng ano, lahat ng design, eh, ibibigay ko na. Kasi sobrang bilis mo. Inaalala mo yung sidecar mo. Pasok ka na ba?
Hindi, yung ano, yung
Magkano, magkano? Ay, hindi. Sabi nito, 12 lang. Eh.
Tumubo, tumubo siya, tumubo. Tumubo siya ng 1,000.
Tumubo ka pa.
Tumubo, tumubo siya.
Ay, ganito. Ay, ganito. Ito, ito, ilagay niyo na yung ano niya, no? Huwag niyo pakataas, basta nasa 80 tayo. Ito, 80.
Lababo.
Tapos ibuhusan niyo na to. Ano ba yung camera natin dito? Dito? Ayan, dito, ano?
Counter.
Ang counter, hanggang dito yung counter niya, ano? Para minsan kasi dito na lang sila kumakain. Tapos,
Counter.
Dito sa bandang baba, dito, gaganon yung design niya. May design siya dito, ano? Tsaka yung design niya dito, high ceiling po yan, eh. High ceiling.
Hanggang kay poste yan.
Ha? Ayan, ayan, ayan. Tama yan, tama yan. Hanggang dyan. Baka tatamaan yung ano, glass block. Yung mga kwarto niya, mga idol, pakita ko, ilang minuto ko na rin?
5 minutes.
Ah, sige, pagdagdag na. Ito po yung master bedroom, mga kapatid. May bintana rin dito. Maluwang, may saka salamin. Ito po yung ano yan. Okay, ganito. Okay.
CR.
Ito yung CR niya. Kasi yung CR niya nito, ito nakabalot dito. Kaso dito, may dito, sukatin mo ito hanggang dito. Ito yung Cabinet niya, yung pinaka-door.
cabinet.
Walk-in closet.
Closet at saka ito. Baka kasi pagka binili ko ng tiles yan, hindi ko pa yung binili ng tiles yan. Ito, door closer din ito. Tapos ito yung ano niya. Dito siya nag Makeup at saka lahat ng ano, no, blower dito.
Makeup, makeup.
Tapos dito yung lababo niya.
No, tandaan niyo, ha? Tapos ito yung nabayaw ko, no? Yung panlalaki. Yun, yun. Ito, yun, dito siya mag-CR. Dito siya maliligo. Yung shower niya dito, ha? Ayan, nakaabang na yung ano, kuryente niya, ano? Para alam niyo, ano, paalis kasi ako, ano na yan. Ayan, dali. Dito na po si Rudy Boy. Ilang araw lang sa Bicol pumaya. Tsaka ito, may design din yan, ha, Fred, ha? Ayan, lahat na may design. Ito po yung common na CR. Ito common. Ito yung common na CR, yan. Ba't naka-attend cold na nakalagay, ano? Okay lang yan. Ito po yung kwarto ng aking mga pamangkin. Ito, Fred, ito yung ref niya. Oo. Tapos ito lalagyan ng ano, lalagyan siya ng mga gamit-gamit na
grocery.
Oo, parang grocery. Yung cabinet niya to, ano. Tingnan niyo po dito, mga idol. Ayan, napakalinis na po dito, ayan. Ito, nakakisame rin ito, ha. Ito, pinakahuli ko na lang yan. Pinakahuli ko. Tingnan niyo po yung ilog namin, napakaganda, oh. Yan, diyan kami naliligo nung po mga bata kami. Marami pong bunga yung mga mangga doon at saka iba-ibang halaman. Mga lolo namin naman yan eh. Linalangoy lang namin yan, ano? Linalangoy lang namin, diretso doon. Ilang balikan dito, dahil ano, mga bata kami nun. Yan po, yung San Juan. San Juan yan, Santa Catalina to. Ayan. Nagtatrabaho pala to. Good morning, good morning. Ayan. Okay. Ito, pinya. Ayan, pinya. Kailangan meron tayong dessert. Galunggong, yan. Galunggong na marami yan. Pinirito ko yan. Pinirito ko lang. Ayan. Marami tayo, no? Yung iba, kukuha na lang, ano? Ito, ito. Alright. Ay, ano? Ulam. Ito, ay, sandok. Ay, ano na lang. Hindi, yung ano lang. Plato, plato, plato. Cowboy, cowboy lang yan. Ayan, maraming ipon yan, ha. Masarap yan. Pechay at saka ano. Oy, maghugas na kayo ng paa. Ay, kamay. Kain na tayo. Batang ito. Ay. Uy. Nagbigay tayo ng ano. Nagbigay tayo ng ano, Kadol. Nagbigay tayo ng 200. Alam ko, may sobra pang 40. Ang problema, kulang pala tayo. Ay, kutsilyo niya. Kutsilyo pala, kaya hindi pala yun. Eh, sila umalis. Kain na kayo dito. Kumain na kayo? Kumain na kayo? Ay, kulang pa, no? Okay, good morning, good morning.
Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na ipinagkakaloob niyo namin sa araw-araw. Nawa'y maging kalakasan ito upang mapagtagumpayan namin ang trabaho sa buong maghapon. Amen.
Amen. Yan. Ay, tayo pagkantang happy birthday ka eh.
Tara na.
Si Boy, Boy Batak, wala. Asan? Asan? Wala. Hindi, bumabatak ng ano, yung simi, ano, yung palang yun.
Pasilya.
Pasilya. Saan na? So, suam.
Sige mo.
Suam pesa, yo. Wala silang pesa dito. Ang daming pesa niya. Kain na po yan. Galunggong at saka suam na mais, oh. Sarap ng ano, pagkaka. Ito yung suam, oh. Ay, kumuha ka ng suam. Ito. Tikman ko lang yung suam. Ayan, kuha kayo. Yung gusto ko, siya ang gusto nila eh. Ayan, oh. Tinira na yung suam. Ayan. Ba, hindi pa sila tapos kumain. Uy, maraming kanin na yun, oh. Tsaka ulam. Ah, may bisita pala tayong foreigner rin. Kunin mo. Ay, English na niya eh. English speaking po yan. Hindi marunong gaano magtagalog. You eat now.
Ano? Yung ano ka?
Kapampangan pala. Ay, Pesay dito, oh. Oy, Pesay.
Tarang nasi.
Parang di naman ang kay Pesay. Wala ka rin ginagawa.
Ala, sandok eh.
Ito, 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 sandok, oh. Sandok, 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 ah. Ikaw lang dyan, yan, oh. Oh, yun, tama na yun. Banda mo na ron. Ano yung nasa tiyan nito? Tingnan mo.
Masing buntuk.
Ah, pagka may sakit ang ulo mo, sa pusod mo na.
Yan yung racket mo yan.
Mga nasi, single man yaman. Ay, kay Tutong. Sarap na.
Ano? Kalay tirso po ito, guys.
Nandun.
Yung modelo.
Tatapat na
May kaldera.
Nagdadaga.
Ang kaldera ko naman. Sige, dali.
Ano lasa ng pesay? Naman. Naman. Ay, ipon yan, ang dami. Ayun, o. Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning. Kain ka na rin.